Hello guys, sa panibagong vlog. Andito ako sa sa province, sa lugar ko, sa Sitio Cagpinilipig, Tinambac, Camarines Sur.
Itong aking lugar uh, dito sa Bicol, sa Cagpinilipig, Tinambac, Camarines Sur.
Kung saan ito guys, ipapakita ko sa inyo ang ganda ng aming lugar. Ah, kaya nga pala ako pumunta rito dahil ah, piyesta rito sa ah, ito ang kumbaga tao, taunang ginaganap dito sa lugar namin na lahat ng mga nasa Maynila, lahat ng mga nasa ibang lugar, umuwi para i-celebrate, celebrate yung kapiestahan.
Ito yung aking pinanggalingan. At ito ako ngayon bumabalik dito pumunta at makipag uh, piyesta. Piyesta kasi rito guys. Piyestahan. Ang ganda ng tanawin. Ito ang binabalik-balikan namin pagpunta namin dito. Ang lugar na aming pinanggalingan.
Parang ano na rin, parang reunion ng mga magkakamag-anak, magkapamilya.
Napakatahimik.
Dahil ito, andito ako ngayon sa, ano, sa, ayan, mahabang baybayin na yan. Yan yung going to, ano, beach na siya. Ah, gagawin siyang beach. Kumbaga, bagong-bagong ano. Pero wala pa, wala pang nakakatuklas. Medyo malayo na kasi ito sa syudad, sa city. Bago ka makarating dito, ah, sasakay ka ng, kung manggagaling ng Maynila, magbabas ka ng eight hours.
Pinilipig, Tinambac, Camarines Sur.
Then sakay naman ng jeep galing Naga to Tinambac. Tinambac or Cagliliog. Mga ilang oras din, mga uh, two hours and a half or three hours pag mabagal-bagal. Then sasakay ng bangka, papunta na rito sa Cagpinilipig. Dito, ito makikita mo yung mahabang baybayin na to. Ayan, wala pang ano dyan, mayaman pa yan sa ano, sa yamang dagat. Maraming mga makukuhang mga mahuhuling isda, mga mga alimango, alimasag, yung mga, mga shell or mga talaba, andyan pa. Ah, nakikita niyo yan, napakagandang buhangin, napakalawak, white sand. Libre lang ang maligo dyan guys. And pagka high tide, napupuno siya ng dagat hanggang dyan sa may mga puno-puno na yan. Napakalinaw niyan. Pero ngayon kasi medyo low tide, kaya ayan, medyo buhangin nakikita natin. May tinatawag kasi sila ritong ayaay. Pag sinabing ayaay, ayan po, ganyan po ang ayaay, itsura niyan. Pag sinabing kadakulan, ibig sabihin yung tubig nakakarating dyan sa may gilid ng puno na yan. Ayan, napakaganda. Libre ligo dyan guys. Ayan. Ayan kabila na yun yung Sitio Cagpinilipig. Balis, part pa rin to ng Sitio Cagpinilipig tong part na to, yung buhanginan. Ayan, napakaganda, di ba? Uh, sitio pa lang siya, sitio. Kasi under pa siya ng Barangay Daligan. Ayan, ganda ng lugar. Ayan, napakaganda. Libre-libre lang ligo dyan. Ayan, white sand. Pasensya na kayo kung medyo mahina at medyo maingay ang aking record.
Napakahaba ng aking ano rito. Napahaba yung pagkuha ko ng video guys. Matagal-matagal to. Para makita nyo maigi kung gaano kaganda, gaano kalawak ang aming buhanginan, mahabang baybayin ng Sitio Cagpinilipig. Ayan, napakaganda ng tanawin. Maliwanag. Yung ulap, yung kalangitan, malinis. Wala kang taong makikita. <laughs> Kumbaga, ano pa lang siya eh. Wala pa, hindi pa gaanong kabisado. Hindi pa siya nadidiscover ng marami. Pero may mangilan-ngilan na rin silang na dumadayo dito. Dinadayo na rin to. Napakatahimik kasi. Sa mga gusto mag-relax, uh, swak dito sa lugar na to. Pwede rin magbaon, mag, uh, mag-ihaw-ihaw. O pwede rin mag-jamming dyan sa buhangin na yan. Kahit maglaro ka dyan ng patintero, yung may bola, baon ka ng bola, pang volleyball, mga ganun.
Ayan po, may hagdan dito paakyat. Pwede rin may shortcut papunta kabilang bundok na yan.
At ito naman po ito, itong, itong pathwalk na to, papunta po yan dun sa ano.
Yan po yung sa kabilang bundok, yan yung sinasabi ko na lugar na pinag-aralan ko, ang Daligan Tinambac Camarines Sur.
Dati po walang ganyan eh, nung nag-aaral ako, since na nung maliit ako, andito na ako. Ito ang kinagustuhan kong lugar. Hanggang elementary po, dito ako nag-aaral.
Try ko pong puntahan kung mapupuntahan ko ngayon.
Yan po, tituntunin ko to.
Yan o.
Papunta po yun dun sa Daligan Elementary School sa pinag-aralan ko.
Malaking tulong po itong ginawa nilang kalsada na itong patwalk na to.
Daligan Elementary. Dati po nung nag-aaral kami, wala pa dyan pathwalk.
Kasi kahit paano, hindi mahirapan maglakad yung mga bata, yung mga dumadaan dito.
Sa batuhan talaga, grabe. Umaga, tanghali, and tanghali, kain kami ng tanghalian sa bahay, balik na naman kami dyan, papunta na naman ng school.
Po.
Kaya grabing sakripisyo namin noon, pero kinaya namin.
Tabi-tabi po.
Pero ngayon, salamat ngayon at yung mga bata, mayroon ng mga ganyang daanan.
Tabi-tabi po.
Ah, unti-unti na pong inaano itong lugar na to.
Tabi-tabi po.
Para sa kapakinabangan ng mga nakatira rito, ng Dilag, Daligan at ng Sitio Cagpinilipig.
Ito guys, oh. Dito ako ngayon.
Ah, para maging maayos.
Dito kami nag-aral papunta sa school namin.
Ayan po. Pero kailangan pa rin, kailangan pa rin lawakan at lagyan ng mga street light para mas maganda.
Itong kalsada na to, ngayon, ngayon lang to, bago lang, pero nung nag-aaral pa ako rito, diyan kami sa batuhan na yan.
Kahit sa gabi pwedeng daanan kasi medyo masukal pa din.
Ayan.
Ayan, ayan, nakikita nyo.
Wala pang mga ganitong kalsada.
Ganda ng tanawin. Kahit na mag-selfie kayo dyan, okay lang, napakaganda.
Pero ngayon okay na rin. Meron na silang ginawang kalsada rito.
Ah, sa mga mahilig mag-selfie dyan, swaktong lugar na to.
Kahit patwalk lang.
Pwede nyong pasyalan, pwede nyong puntahan.
Okay din yun kahit okay ito.
Libre po, libre ang selfie dyan, libre din ang ligo.
Ang school namin sa kabila pa ng bundok na yun. Kabila ng bundok. Yan ako nag-aral mula grade one hanggang grade six.
Libre po dyan sa lahat. Libre din ang ano sa dagat, kaya lang magbabalnaw kayo. Libre din yung pagbabalnawan nyo.
Umaga at saka tanghali, hapon, nilalakad namin.
Doon, may mga ilog po dyan sa pagpunta kayo dyan sa dulo niyan. Meron din dyan na parang hose na dumadaloy galing doon sa pina-fresh water ng ano, parang bukal.
Itong lugar na to. Ngayon,
Bukal siya. May tubo lang siyang dumadaloy. Ayan, ang ganda, di ba? Ang ganda-ganda. The best yan. Pwedeng mag-shooting dito ang mga artista, guys. Pwedeng shootingan. Napakalinis, napakaganda ng tanawin, napakagandang lugar. Kumbaga Virgin Island. Virgin pa tong lugar na to. As, sana naman patuloy na Ah, tuunan ng pansin ng gobyerno ng ano, ng pamahalaan dito sa Tinambac.
source of income dito. Kung hindi pa Pangingisda, ganito pagkukupra. Kopra ng nyug, kaya yan yung lulutuan.
Bigyan ng pansin para lalong mapaganda itong lugar na to. At ito nga po palang nakita nyo, yan po yung sinasa-, tinatawag na isang kinakabuhay dito, yung pangungupra.
Pangungupra.
Ayan po, yung mga bunot ng nyug. Yan po, sinasalang po nila yung ano dyan, yung nyug, pagkabunot na po, luluto dyan din. Luto na, isasako pwede na. At ito naman po, ayan po, fiesta, fiesta, yan po. Ah, sumali, ah, nag-join po kami sa fiestahan, sa prosesyon ng aming mahal na patron. <coughs> Pasensya na guys. Ayan, ayan, um, lahat po ng bangka nandiyan, nakijoin po ng parada, kumbaga prosesyon sa dagat. Ayan, nandun po yung prosesyon. May mga coaches po rin dyan na pinap-, ah, pinapag-ano po sa aming patron. Taon-taon po, every fiesta, sineselebrate po yung ganitong okasyon bago po ng, ng sayawan sa gabi.
Puti! Extra!
Disperas po ng, ng piyesta, yan po ang ginaganap sa aming lugar.
Bakit?
Ayan po, may basaan po dyan nagaganap. Parang malasan Juan po, pag piyesta sa San Juan, ganyan din po ginagawa, basaan, batuhan ng tubig. Pero maliliit lang naman po yung tubig, ang sabi ko. And pagkatapos po nito ang prosesyon, ito na po, yung mga S K, yan po, yan, sayawan. O, sayawan po, sineselebrate po ang mga S K po, nagkakaisa po doon, may unity sila. Kumbaga, umuupa sila ng magagandang, ano, pagtutugtog sa kanila. Dahil mahal po yan, inuupa nila. Ayan po, nakita nyo, ang ganda na nila. Sa S K po yan. Tayo nila may pagkakaisa sila. Ayan po, tuwing, ano, bisperas ng piyesta. Ayan. At ito naman po, ayan, sa bisperas pa rin yan. Punong-puno ng mga dalaga at binata. Nagsasayawan sila, nagsasayawan. Ayan po, iba-iba po yung lugar ng pinanggagalingan kahit saan-saang lugar. Ayan po. May mga dayo po dyan, galing Maynila, sa Naga, lahat po ng lugar Bicol, mayroon dyan. Mga galing pang Maynila ang iba. Ayan, dinrayo po yung piyestahan namin. Ang saya-saya nila. Sarap sa pakiramdam na parang ano, minsan lang sa isang taon may ganitong okasyon. Sayang naman po. Hindi ka uuwi ng ganito. Kagaya ko po, minsan lang ako umuwi tuwing piyesta.
Yan ang aking inaanak. Umuwi ng probinsya, nagkaroon ng inaanak. Tinan mo naman inaanak ko.
At ito nga po, nakalabit nga po ako ng aming mga kapitbahay dati.
Oh, di ba? Lalaki pala yan.
At sinabi sa akin, ninang ako. Ayan po, bigla ang ninang ang inyong lingkod. At dalawa pa po sila.
Ini guys ang ano, ang piyesta kang probinsya.
Ito po, ayan po. Bongga naman po kasi yan.
Sa probinsya lang nag-aarog kan eh. Gagaya nito.
Ayan, may daan. Ito po nga po lang handa na to sa pinsan ko, yung tinuluyan ko.
<laughs> Sa Maynila walang ganito eh.
Kasi yung bahay po namin is ginagawa pa.
Wala ditong ano, walang mahirap, walang mayaman pag piyesta, lahat.
Dahil nasira ng bagyong Ulysses, kaya ginagawa pa. Kaya nakituloy kami sa pinsan namin.
Lahat meron.
At ito ang mga handaan nila, napakaraming handa.
Ayan, kaya dinadayo ang piyestahan ng probinsya.
Kumbaga kahit sinong pumunta ron, kahit hindi ka mag-anak, kahit hindi ka kilala, basta gustong kumain, pwedeng pumasok sa bahay nila, pwede pa magbaon.
Ilatay mo to, pinsan ko. Si Manilin.
Ganun sila kaganda. Ganun po kaganda ang selebrasyon ng piyesta sa amin.
Pwede niyong dayuhin, ganun po.
Itaas ang mga puso.
Kaya sa probinsya lang yan, wala sa Manila.
Pasalamat kita sa Kagurangnan satuyang Diyos.
Nasa taas ng bukid.
At ito nga po, kesyo Ninang.
Totoo maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas na danay asin minsan sa sa imo Kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran,
Ayan po, pupunta po kami ng simbahan. Ang simbahan nga po pala namin is nasa taas ng bundok. Ayan po, akyat po kami doon sa taas. Ayan po, andun po yung simpleng simbahan namin. Ito po yung kumare ko, kumpare.
Kumpare na tayo ah.
Ayan po, naglalakad kami paakyat ng simbahan para binyagan ang aming,
na samong Kagurangnan, na sa kapestahan kaining sagradong misteryo, ang dai nahihiling sa saiyang pagka-Diyos, nagpahiling nin hayag sa samong pagkatawo, asin an inaki bako nin mga panahon,
kami po'y magiging pangalawang magulang ng kanilang anak, ng aming mga kumpare. Ayan. Ayan po simbahan namin, simpleng simbahan.
panahon, tanganing ang pagpabangon sa saiyang sana kan gabos na nakaundang, isumit ang gabos sa karahayan, asin ang tawo magpoon sa langitnon na Kahadean.
Ito po kasi kaya ganito dahil inabot po ng bagyo, ilang bagyo po ang dumaan, kaya kawawa din po yung simbahan. Kaya sa mga gustong mag-donate dyan para sa aming simbahan, pwedeng pwede po kayo mag-donate para mas lalo
Kaya kami kaiba ang
Ito yung simbahan
pang
gabos na mga
namin dito.
mapapaayos ang simbahan.
angheles nag-oongor sa imo, sa maogmang selebrasyon na naglurukyay.
Sa tulong nyo po, kahit kunting tulong, mapapaayos namin yan. Basta sama-sama po, nagkakaisa, madali lang pong maging maayos ang lahat. Diba po? Ayan nga po, nasa nagano pa si Father, nagmimisa pa, kaya inintay lang namin matapos ang misa. At pagtapos po ni Father, kami na po ang pupunta dyan. Ayan nga po, ito na po isa kong inaanak, umiiyak. Ayan po yung pag-cross sa kanyang noo.
Video yun.
Ayan po, yan po isa kong anak, medyo payat yung isang inaanak ko. Ayan po yung aking kumare. Ayan.
Puta mahal nas.
Umiyak siya. Ba't kaya kinukrusan, binubuhusan yung bata? Ayan. Ayan po, pagkatapos po ng binyag, may palaro po sa bandang tanghali, hapon.
Correct, correct. Pwede, pwede. Magkaroon ka sa baybay, oh.
Ayan po. Dito lang po yan sa probinsya.
Aki mo yan? Aki mo yan?
Pama, makuha ko.
Sa ano po, hindi na po
Ay, makuha mo na yan.
Aga yan ang tay.
uso yan. Sabi nga ng iba, meron pa palang ganyan.
Ah.
Opo, meron po sa amin yan. Meron pa din.
Ay,
Yan po, palosidong tawag dyan.
Hindi maganda dadagos.
Yung may pera doon o may pa premyo doon sa tuktok ng, ano, ng puno kaya ng
Magulong-gulong sa buhangin mo na.
madayo ng ano, madayo.
kawayan. Paunahan po sa pag-abot nun. Then pag nakuha niya yun, sa kanya na yung premyo na yun.
Madayo ka! O, madayo.
Kaya lang po, bago ka makarating doon, may padulas dyan sa, sa puno. Ah, pahirapan po bago makuha yan. Pero na lang po kung may technique or magaling na talaga makukuha na siya.
Te, ama kayo eh. Duwang, duwang, ya, eh, duwang, duwang sa duwa. Kung siya mainot, yung gana.
Pero alam ko nakuha din dito eh. Makukuha to.
O ano man itong sarong kawayan na to?
Sari-saring palaro dito guys.
Sa balyo.
Ayan po.
Ha?
May premyo, may premyo din.
Ayan po yan.
Ayun, oh.
Yan po yung kagawad dyan.
Kaya nga ni, ang masakat sa duwang, kaya na, puste.
Pamangkin ko po yung kagawad niyan, si Alas Bernardino.
Oh, yun, yun.
Ayan po yung kagawad dyan. Yan din ang nag, uh, nag-assist dyan.
Ipaliwanag din daw, ipaliwanag duwang puste.
Yung lahat ng mga programa dyan. Ilan po sila kagawad?
Paliwanag, paliwanag din daw bago sa sarong puste sana.
Tatlo. Taga dyan po sa lugar na yan. Boyet Abyog and si Perez Campana.
Masakat ka, Loy.
Florites Campana.
Daw, masakat ka.
Ayan po, panoorin natin ang masaya nilang laro. Meron pa po yan. Bukod po dyan sa Palasigo. Meron pa yan sa ah, yung boxing ng mga bata.
Ama, eh, dapat itong duwang ito nga ni pariya. Pariya, pasakat.
Maya-maya po, boxing na ang next dyan.
Kaya guro sa balyo.
Ayan, tuwang-tuwa sila, oh. Kunti pa lang ang, ba ang bata dyan. Napakaliit. Maya-maya, Boxing na, diyan na makikita. Wala na akong makita, hindi ko na siya makuhaan dahil lahat na ulo na nakikita ko. Ang dami ng mga batang nakaharang.
Ayan, pwede na yan. Tapos magkukul siya. Oh.
Ayan, next po niyan, boxing. Boxing na.
O, pwede pala laro kayo na auto na ako.
Oh, di ba? Oh, kinukuha niya, oh, kinukuha niya yung ano, yung premyo sa taas ng kawayan. Ayan, sarap yun ng medyo ano, nasa laot na, medyo nakuha na yung medyo malalaki na sila eh, hindi banda rito sa kabila.
Ayan, oh, kuha na.
Uh, medyo maliliit pa dito. Hirap sila para makakuha. Ayan guys, ayan. Pa-picnic sila, kumbaga sila. Paparaan, kumbaga. Paparaan sila, kaya naabutan nila. Ayan, parang excited pa yung mga magulang, sila gusto umabot eh. Mga anak na magulang nandyan, parang gusto na yung magulang umakyat.
Ay!
Ang sarili nila. Ang next ata dyan, yung magulang ang pero foul yun, di ba? Mga bata nga lang po.
Para lang kau man kay duman, oh.
<clears throat> Ayan, isa na din to. Ayan pa rin siya. Ang next dyan, ayan. Ay, hindi pa rin pala tapos. Ayan pa rin pala. Ayan. Ayan na siya, nakasunod na.
Kawa!
Ayan na, ayan na.
Kawawa naman.
Ayan, madulas kasi. Madulas yung tuhod, madulas yung kawayan. Kaya hirap sila kasi yung premyo sa taas. Itong palaro na to, no? Tagal. Ayan. Pinapasa nila yung bata. Ayan. Ayun, nakuha na rin nila yung naka-orange. Nakuha na niya. Ayan. Sino ang panalo? Nakuha na yung premyo. Ayan na. Ayan, yan. Umakyat na yung magulang, oh. Hindi pumayag, oh. Iyak-iyak. Kaya sila tatawanan, umakyat na yung tatay. Ito naman, boxing. Mga bata. Sila nag-presenta na silang lalaban. Ganyan kat katatapang mga batang probinsyano, oh.
Ay, puro lalaki.
Kaya kadalasan mga boxing, mga boksingero galing probinsya, eh. Oh, matat ayun pala, matapang.
Karira, karira, bangkaton.
Ah, dito na nga pala ako. Ang bilis naman. Dito na ako sa uh, Bangkaton.
Tulo-tulo palan.
Tawag yan Bangkaton. Yung sa, nagsasagwan lang, pakarerahan.
Pero malulunod na itong, oh.
Paunahan. Ayan po, pakarerahan sa, sa laot. Tapos pagdating doon, may dalawang poste doon, iikutan. Din pabalik naman dito sa pampang. Yung isa dyan, parang pinasok na ng tubig eh.
Ah!
Ayan na, yung mananalo yung bandang kaliwa. Magaling sila. Ayan na nga guys. Meron pa dyan isang palaro guys. Meron pa. Hindi ko na lang nakuhaan. At may mga pa-contest pa dyan, singing contest. Hindi ko na lang siya naabutan. Gawa ng may inasikaso ako. Hindi ko siya nabibidyoan. Ayan o, yung isa parang malulunod na o. Isang bangka. Ayan na, ayan na. Ayan na guys. O, ayan. Yung mananalo na itong isa na to. Nauna na sila. O, di ba? Ang galing-galing nila. Ang galing.
Ayan na guys. Ayan, panalo na sila. Ayan. Husay, husay nila. Magaling sila magsagwan. Kaya, yan ang kinaganda pagka piyestahan ng probinsya. Maraming mga kasiyahan. At syempre, kailangan talaga dahil pag piyesta po dito, yung matatagal nang di umuwi, umuwi po yan. Kahit, kahit may trabaho, nagli-leave yung iba para lang makipag-join, makipag-celebrate sa piyesta ng patron.
Sisay kayan.
Ganun po sila. At talagang lahat po, mahirap man, may pera man o wala, pantay-pantay, lahat sila may handa. Sabi nga nila, magdala ka pa ng bayong at pagbalik mo, puno yung bayong mo, pasalubong dun sa pupuntahan mo sa uwian mo. Ganun po ang mga sa probinsya. Mga probinsyano. Ganun po sa amin, guys. Yun ang pinagmamalaki ko sa amin. Ayan, panalo sila. Ayan, nagpapabideo po ng mga iba. Ayan, kasi ang dami ang nag-video ng mga ayan, kapistahan.
D J Romar Remix.
Pagkatapos pala niyan, guys, di ba, ano yan, kapistahan. Dalawang gabi po ang sayawan niyan. Yan po, sayawan na to ng mga may asawa. Ayan po, sayawan din po kami dyan. Kumbaga, sa may mga asawa naman, tayo mo naman ang may mga asawa. Ang kinaganda po dyan kasi may mga edad nang nagsasayaw, magagaling na sumayaw. Hindi kagaya ng mga kabataan, puro budots lang, as in. Ang mga may asawa po, alam po lahat magsayaw, cha-cha, waltz, tango, split, alam po lahat. Kaya yung mga kabataan, dalawang klase lang ang alam na sayaw. At minsan, sa mga kabataan, ang sayawan nila, minsan grupo-grupo lang, pero dito, ang mga matatanda, hindi naman matanda, may mga asawa. Kailangan, babae, lalaki. Para sabi nga nilang matanda, formal, hindi ano, yun ang masaya. Kaya nga sayawan, mga babae, lalaki, lahat nagsasayaw, lahat nagsasayaw. Ini-enjoy lahat, di ba? Ah, safety naman po yung sayawan na yun kasi may mga tanod naman po nag-iikot diyan, may mga bantay. May nag-a-assist po yun, tawag doon po yung mga barangay tanod. Kaya lahat naman po okay lang. Ayan, nakikipag-video na ano. O ayan, ano yan, pa magdamag na yan, dahil hating gabi na. Kaya medyo ano na, parang iba na, madilim na. Pero medyo pa rin. Bawal yung mga bantay. Baka mamaya, diba? Ayan, lahat sila masaya. Ang piyesta naman po talaga sa amin.
April twenty-six and twenty-seven. Pag pupunta po sa aming lugar, uh, kung galing kayo sa Manila, bus, Lapid bus, papuntang Manila or papuntang Tinambang Sur. Pagdating po ng Tinambang, meron po dyan biyahe sa may papuntang Tinambang. May bangka po dyan na papunta ng Cagliliog. Doon po kayo sasakay. Or kung gusto niyo naman po, hatid po kayo ng Cagliliog. Cagliliog, Tinambang. Hatid po kayo ng mga tricycle dyan, yung mga habal. Hatid po kayo sa Cagliliog. Then pagdating po sa Cagliliog, sabihin niyo po, pahatid ng Capipi. Yun po, may bangka na po. Marami pong bangkang mga sasakyan. Ah, doon niyo po makita. Pag nakarating na po kayo ng Cagliliog, doon niyo na po makikita din may beach din po kasi doon. Ang ganda po ng beach doon. Yan, the best po ang cottage. Sa lahat po ng, ng narating kong mga beach resort, uh, ang Cagliliog po ang pinakamagandang beach. Ang pinakamagandang cottage. At the best po yung cottage. Hello! Yan.